Hello guys! Nagbabalik na naman tayo dito sa ating sari sari store business. Pagkatapos ng 3 days na natin nawala dito sa ating tindahan dahil tayo ay nagbakasyon doon sa Pangasinan guys. So eto, tulad ng ating sinasabi guys, ay araw-araw natin mag-update dito sa ating tindahan ngayon. Tanungin natin at alamin natin kung nakasarado pa yung ating tindahan habang tayo ay nagbabakasyon. Nakakapag-generate ba ng profit o naka-close lang siya. So eto guys, pag-usapan natin ngayon tungkol sa sari sari store dahil napakarami po ang ating nakitang tindahan doon sa Pangasinan, doon sa bayan ng aking asawa, at talagang na-witness ko yung mga tindahan na tabi-tabi guys. Ano nga ba yung mga dahilan bakit naging magkakatabi yung mga tindahan doon kahit isang bahay lang ang pagitan? So eto, pag-uusapan natin guys kung bakit napakarami na ngayon nagtayo ng tindahan. Lalo-lalo na noong pandemic ay ito yung kwento ng kanilang sari sari store. So ayun, bago natin yan simulan ang panibagong topic natin ngayon, yung ating ikukwento yung ating na-experience doon sa Pangasinan. Babatiin ko lahat ng ating mga subscribers dyan, sa lahat ng mga viewers natin dito. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, lalo-lalo doon sa Pangasinan. Mega mega shout out sa inyo at talagang may nakakakilala sa atin doon na nanonood dito sa ating mga vlog. So ayun, pag-usapan muna natin guys kung ano ba dapat nangyari dito sa ating tindahan noon bago natin siya iwanan. Kasi sa 3 days nga naman ay malaki na ang iyong nawalang profit kung ito ay nagsara o nagbukas. So eto, bago natin iwanan ang ating tindahan guys ay kinumpleto muna natin, inayos muna natin ang ating display. Tapos yung ating pamangkin ay tinuruan ko na siya bago kami umalis. So sinabihan ko na sa kanya ng ganitong dapat gawin. So kung ano lang na yung kaya niyang ibenta ay talagang ayun lang dapat, hindi siya matataranta. So ayun guys, ang nangyari sa kanya, training naman namin siya bago kami umalis at talagang nakuha na naman niya kasi dahil weekend nung umalis kami ay nag-prepare na tayo ng mga alak at ayun ang ating priority na itinuro sa kanya guys. So ayun, super so good naman guys, ay okay naman yung kanyang benta at hindi naman tayo nag-close kasi alam naman natin na nagagalit yung mga customers sa atin kapag sinarado natin tong tindahan. So ayun, mayroon na kaming na-train na pamangkin, yung nakikita natin na may potential sa tindahan. So yun ang ating train, kaya tayo ay nakakapag Punta sa ibang lugar. So napakahalaga guys kasi yung aming pinuntahan dahil birthday ng kanyang nanay, bali 60 birthday, kaya napakahalaga po yung aming pinuntahan sa Pangasinan. So yun, mega mega shout out sa napakagandang lugar ng alaminos City. Ang 100 Island ay napakaganda pong lugar guys. Kung hindi nyo pa nakikita ay makita nyo yun sa aking profile, sa Facebook page, ay napakaganda po ang ating blinag doon. So eto, balikan po natin guys yung mga aking blinag doon sa Pangasinan, yung mga sari sari store na maliliit lang. Nakapagsimula na sila kahit 1,500, 2,000, 3,000 ay nakapagsisimula sila guys. So ito yung nakakapagtaka, bakit halos tabi-tabi sila. Ang dami naman kasi mga bahay doon, mga bata, kasi alam natin kapag tabi ng dagat tapos tourist spot ay tabi-tabi yung sari sari store. Tinanong ko sa kanila kasi nung last ako 5 years ago, dalawa pa lang yung tindahan doon. Pagbalik ko doon ay ang dami na. So tinanong ko bakit ang dami? Sabi ko, ang sabi nila guys, meron kasing ayuda na binibigay ng gobyerno noon, mga 10,000. Kailangan magkapag-put up sila ng maliit na business man lang para may pakita nila na meron silang pagkakakitaan o panghanap buhay. Dahil nga naman tabi ng dagat, hindi sila pwede mag-alaga ng mga hayop o anuman o palayan. Ay ayun ang naisip nila guys, yung magtayo ng tindahan kahit 2,000 lang, 3,000 lang yung kanilang kapital. <coughs> Excuse me. So, ayun ang kwento nila guys. After ng 3 months, nakita nila na lumalago yung kanilang tindahan. Tapos doon na rin sila kumukuha. Yung iba, may siyempre hindi naman sila lahat ay nagiging successful, pero mas marami yung naging successful kaysa yung mga nagsara. So yung iba kasi may nag-put up lang siya para may makita ng LGU na nakapag-ano sila. Kasi kapag mayroon kang maliit na tindahan guys, ay mayroon kang tuloy-tuloy na ayuda. May ayuda ka galing sa tindahan ay sa gobyerno. Tapos iba pa yung matatanggap mong galing sa ibang lugar. So ganun yung kwento ng kanilang tindahan guys, hanggang sa napapalago nila at saka na-maintain din nila man nila. So eto napansin ko, hindi pala problema guys yung malaking capital. Kung yung lugar mo ay tama, yung place mo ay tama, ay pwede ka palang makapag simula kaysa naman yung ibili mo ng ibili yung 2,000 mo, yung 3,000 mo, kung saan saan mo binili. Ay bakit mo na lang hindi i-display yung paninda doon sa inyong bintana, kasi hindi pa naman bibigyan ng permit yung maliliit na ganun tindahan, yung mga barangay permit lang. At saka kung hindi ka pa naman sigurado at nakapag stable yung business mo, ay hindi mo muna ito i-register kapag maliit lang mga ganun ang capital. Meron din yung ako nakita doon guys ng paninda ay yung Sigarilyo lang, puro sigarilyo lang na parang maleta lang siya. Pero biruin mo guys, ang lakas nung sigarilyo ganun. Ang kagandahan sa kanya ay itra-travel niya kung saan lugar siya. Kung mahina dito sa lugar, doon siya pupunta sa maraming tao. So ang galing din yung kanyang diskarte kasi hawak-hawak niya yung mga sigarilyo, lahat ng sigarilyo, tapos may candy, ay nailalakad-lakad niya yon. So tinanong ko siya, hindi ko lang siya na-vlog kasi lubat na ako noon. Ang kinikita niya saan nabebenta niya sa isang araw guys ay 4,000, mababa na daw yung 3,000 at o kaya 4,000. So biruin mo, tatambay lang siya doon sa maraming tao, tapos yun may makikisindi, isang candy, ganun, ay kumikita na siya guys. So ayun, mga ganun diskarte, kung talaga naman magaling kang dumiskarte at magnegosyo ay makakapagsimula ka. Nakita ko, witness ko mismo dun sa Pangasinan, tabi-tabi ang kanilang store pero nakakasurvive dahil alam nila kung sino yung mga tinatarget nilang customer. So ayun guys, salamat sa mga taga Pangasinan at na-inspire ako sa kanila. At sabi nila ay napapanood nila yung ating mga vlog. Thank you, thank you very much dun sa mga nagbagong nagsisimula dun ay napapanood tayo. Sa lahat ng aking mga katim kasari dyan, salamat sa Diyos dahil tayo ay nakapagbakasyon naman ng kahit konti, ay hindi rin naman tayo pwedeng mag-stay lang sa tindahan at alam natin na mahalaga din ang mag-unwind tayo so para sa ating sarili. So ayun, super sugod naman guys ang ating tindahan. Makikita nyo naubos yung ating sigarilyo doon kasi hindi tayo kumuha ng wala pa yung ating ahente. Tulad kasi nag-close kami, anong tumawag yung ahente natin ay sabi ko yung pamangkin ko ang nandito. So malaking pera kasi yung puhunan ng sigarilyo kaya hindi ko muna siya kinuha. Pero if